Okay mga boss, welcome back. Tuloy-tuloy tayo dito sa pagbabawas ng pending. May gagawin tayong uh, ano ba? May, may talagang may gagawin tayo. Kumbaga may susunod tayo. Yung ito nakapila kay ano to, kay sino nga ba to? Ah, uh, zero two L G ata. Ayan. Lagay na lang natin yan. Ito ata yung amplifier niya. Ang kwento niyan, nag-D I Y daw siya kasi pumutok yung fuse, tapos napanood niya sa vlog natin. Uh, ginaya niya, nagpalit siya ng mga transistor. Ang problema, nagkiklipping ata yung relay. Teka lang, ibaba ko mga boss, ah, testing natin. Mga boss, so ito na yung laman niya. Medyo, ewan ko dito, na damage na yung kahaw, kaya pala medyo ano na siya. Ang nangyari dito ay nag-D I Y yung may-ari. Mapapansin mo nga kasi nag-add na siya ng pan, ayan. Tapos ito ata yung ginawa niya. Pinutol niya yung paa ng transistor, ayan. Ayan. Tapos, may inal siya dito na power supply. Ewan ko kung saan niya ginagamit. Ayan, nakabang. Siguro may ano, uh, may, may ginagawa siyang buting-ting dyan. So, ang gagawin natin, <laughs> iba na rin yung board. So, ang gagawin natin dito ay i-repair lang natin yung pinaka problema. So, try ko munang i-testing. Kalang. Padaanin natin test valve para usapang safe tayo. Okay. Tingnan natin. Ah, yun. May pailaw pala siya. <laughs> May pailaw. Yun. May pailaw sa transformer. Ah. Gusto ni kuyang customer may ano. Kalang. Gusto niya ata may pailaw-ilaw yung sounds niya. Ah. Yan. Lagay tayo ng speaker at saka check natin yung jack natin. Okay. Ayun, namatay na naman yung relay. So, tingnan natin. Lagay tayo ng C D B C D input. Ayan. Volume. Oh, anong nangyari? Okay. Bakit walang sounds? Ayun. Hindi pa pala naka-on. Ayun. Okay. Kabila. Oh, natunog naman kabila. Okay. <coughs> Natunog naman kabilaan eh. Nakabypass na rin yung ano. Nakabypass naman yung relay. Okay naman yung tunog niya. Lipat natin.
Gumagana naman, i-chat ko nga yung may-ari. Saglit lang mga boss. So nag-usap na nga kami ng may-ari mga boss. At sabi ko gumagana nga naman, tinisting natin gumagana. Sabi niya hindi daw, parang pag matagal na daw nagbabaga yung fuse. Nagbabaga na daw yung fuse, sabi niya parang umiilaw na. Tapos umiinit na daw yung hininang niyang mga transistor. Itong relay nagpapatay sindi na daw. Tapos ewan ko kung ano pang sinasabi niya. Eh, sabi ko ano gagawin natin dito? Sabi niya ikaw nang bahala. Nung dinouble check kong tingnan, nalaman ko lang na hindi na rin pala na, kumbaga wala na rin pala sa, sa magandang kondisyon o estado itong amplifier na to. Tumutunog pa, oo, tumutunog. Pero kung titingnan mo yung ano, kung titingnan mo yung itsu, uh, uh, itsura ng ano niya, yung board niya, sasabihin mo na parang ano na eh, malapit-lapit na talaga tong ano eh, matuluyan o ano, magkakaproblema na talaga. Unang-una napansin ko dito nung hindi ko pa to nakalas, nung ginalaw ko tong ano, ayan, no, sumasayaw na yung capacitor. Parang wala na sa hinang. Pero hindi pa naman siguro totally loose yan kasi umandar pa at wala tayong narinig na humming. Nung kinalas ko lang, saka ko lang nalaman. Katulad nito, example. Kung titingnan nyo dito, medyo madumi lang siya. Oo, madumi. <coughs> Naubo pa ako. Pero yung mga sinyalis na may tama na yung ano, ayan oh. Medyo maitim na yung hinangan. Hindi lang dyan yung problema kung titingnan nyo sa hinang. Yung kondisyon ng board oh. Nagsisimula na siya mag-corrode, ayan. Nagsisimula na siya mag-corrode yung pinaka ano, teka lang, dagdagan natin ng ilaw para ano, para mas malinaw. Yan. Ayos. Nagsisimula na siya mag-corrode. Tapos may napansin ako dito, hindi ko pa to nagagalaw ah. Bakit kaya dinikit to? O aksidente lang nagdikit? Itong uh, op-amp na to ay para sa microphone. Hindi ko lang alam kung bakit nagdikit yan o dinikit o hindi napansin. Basta yung board na to, nagkakaproblema na. Tapos napansin natin dito yung yung tawag dito, yung sa selector niya, yung sa ground niya, naka-jumper na lahat. Ayan o, naka-jumper na, nakadirekta na. Nabili pala to ng may-ari, parang second hand. So nabili niya parang ganito na. Dito naman sa input board, iba na, ibang input board na to. Pero pwede naman kasi pareho sila. Kumbaga galing lang sa ibang amplifier, hindi yan kasama sa ano. Tapos mapapansin nyo dito mga boss, mukhang bago pa yung selector switch niya. Pero magtataka bakit naka-jumper yan. Nung sinilip ko dito sa gilid, mapapansin nyo yung ano niya, yung plastic niya, nagmelt na.
So nagmelt na siya, ibig sabihin, ah, uh, maaaring dati ang nakaload dito na speaker ay apat o talagang mamatataas ang watts. Hindi na kinaya ng ano ng selector switch. Kasi pag ano, pag ano, pag sobra na ang kinakabit nyong speaker, nagmi-melt talaga to. So na-overload siya. Magmi-melt to, iinit ng iinit hanggang sa yun na nga, na-deform na yung plastic. At dito rin sa ano, sa resistor, kung mapapansin nyo yung pinaka-board niya, nangitim na rin. Ibig sabihin overload ka sa ano, sa pagkabit ng ano, ng speaker. Kakausapin ko ulit yung may-ari niyan at itatopic natin. Sabi ko kasi sa kanya, mukhang ano na to, uh, mukhang wala na sa magandang kondisyon yung amplifier na to. Oo, tumutunog. Minsan kasi mahi- hindi mo talaga masasabi na nasa good condition pa o maganda pa yung sitwasyon ng amplifier pag hindi mo nakikita yung laman at nagbabase ka lang dahil tumutunog pa naman. Eh tama nga naman eh, tumutunog pa, hindi mo talaga iisipin na may malubha na palang karamdaman yung isang amplifier. Katulad nito, nagsisimula na siya magkaroon ng, ng corrosion. At mapapansin nyo, may, iti-, may mga itim na dun sa terminal yan, nagsisimula na yung corrosion yan. Kung sisilipin natin yung board, ayan. Diba? Yung sitwasyon ng board, hindi na siya healthy. Yan, parang tao lang no, na parang tao lang na tawag dito, pinabayaan yung sarili. So ayan, may mga board kasi na na-encounter natin na ganyan at depende rin siguro sa location. Depende sa humidity ng lugar. Kasi may mga amplifier naman ako na nare-repair na hindi naman makalawang o hindi naman nagko-corrode yung board. Pero ito siguro, yung lugar ng may-ari nito dati ay hindi natin alam kung anong humidity nila doon. At ayan oh. Saka yung capacitor na ano, ito yung sinasabi ko na gumagalaw. Hindi pa naman siya totally lost, pero yung mismong P C B niya, yung tanso niya, umangat na kaya gumagalaw. Do-double check natin yan. Sa ngayon, ano bang gagawin ko? Kakalas-kalasin ko to at hugasan ko muna para mawala yung ano, kasi hatingin ko nisprihan to ng W D forty para ma-prevent yung kalawang. So linisan natin. Tanggalin natin capacitor, itong ano, tsaka yung mga potentiometer. At Ewan ko, palitan ko na lang ata to. Mukhang hindi na lagay ng maayos to. Oh. Palitan ko na lang siguro tong mga potentiometer para sigurado. Tsaka tanong ko pala dito sa selector kung ibabalik o ididirekta na lang. Okay mga boss, uh, welcome back. <laughs> Welcome back pala <laughs> para magbablog tayo. Hindi, tutuloy lang natin tong ano, uh, ginagawa natin na ano. Gumagana to nung tinisting natin, di ba? Pero pa-condition na lang daw ng may-ari. So pinaalam ko sa ko, boss, pag may mga kalawang ba palitan na natin. Sabi niya ikaw na daw bahala, di ako nang titira nito. Kasi may napansin nga ako dito katulad. Isasample lang natin mga boss ha. May napansin ako ditong kapasito na umaalog-alog na eh. Ito ata yun. Ah, may kalawang na yung paa. Oh. Kung mapapansin yung paa na yan. Ilawan natin. Ayan o. Kita nyo yung kalawang sa paa ng kapasitor. Ayan po. So palitan na natin yan. Tatanggalin na lang natin. Ay, ito pa, ito pala mukhang putol na yung paa. Ayan o. Kung galawin natin. Ah, tuloy, natuluyan na nga. <laughs> Nalagot. Ayan. So may mga kinalawang na siya dito. Medyo matrabaho to. Yung gagawin natin. Pero dito naman, hindi ko lang alam kung may ano dito. Siguro ito palitan na lang natin yung dalawang kapasitor. May itim na kasi. Nasunog na yung ano, dapat talaga nakaangat yung resistor dito para hindi nadadamay yung board. So itong mga kapasitor mukhang bagong kabit naman, no. Hindi na natin gagalawin yan dito. So double check na lang natin yung paa nito. Mga transistor. Mukhang okay pa naman ah. Ah, gumagana pa naman.
Daddy, itisting ng daddy butang sing glue.
Sige mamaya pagkatapos ko nito. <clears throat>
May buha ko si daddy.
Okay. Tapos ayusin na lang natin dito yung mga hinang. Ulitin natin tong hinang. Kasi hindi ano. Sa bagay, normal lang naman yan kasi nagdi-D I Y nga lang. Ah, hindi pa talaga maganda yung hinang. Pero kumapit naman siya. Pero hindi nga lang maganda. Kinalawang pa dito. Ayan. Jumper. Yan.
Hello.
Yan. So nilalapit ko kasi malabo yung mata ko mga boss eh. Eh parang ginamit ko na rin tong microscope yung ano, microscope tong cellphone para makita natin dito. Wala bang problema dito? Yan. So sa ano ko na lang yan mamaya. Eh do-double na lang natin. Double check na lang. Sa board kasi marami talagang gagawin sa ilalim. Ayan. Kaya atras na nga natin. Ayan.
Ayusin natin tong hinang na to. Tapos itong sa ano, tuklap na talaga oh. Kaya siya ano eh. Ano, kaya siya sumasayaw-sayaw na. Dito wala namang ano. Dito maraming mga hinang na dapat ayusin. Yun lang muna siguro. So off cam na yun. Ito mga hinang ano, makapal masyado. Ulitin natin yan. Tinanggal ko dito yung relay kasi na gano'n nga tayo. Tingnan mo. Kailangan talaga nating ano. So, yung sa resistor yan na ten ohms at sa capacitor. Dito pala sa may volume. So dito kahit papaano siguro baka wala naman dito may problema. Ay, yung ano pala, yung selector. Sabi ng may-ari eh bypass na lang yan. Okay? Okay mga boss. Pag nagawa na, update ko kayo. Update tayo mga boss. Bali dito sa ano, napasubo ako dito. <laughs> Halos lahat ng electrolytic na, ay hindi lahat talaga. Electrolytic capacitor at saka ceramic. Paano ba naman nung tiningnan ko isa-isa, mga may kalawang na rin yung paa. Ayan oh. Ay, iba nga putol na. Pero nakapagtataka, tumutunog pa to no. Sa bagay kasi yung iba dyan na electrolytic capacitor, lalo na yung dito naman kasi pwedeng tumunog dyan. Kung yung ito, itong dalawa, kung medyo may kalawang lang, itong, itong apat na to, tutunog pa yan yung galing dito sa may volume. Pero itong iba, itong tulad nito, itong apat na to, uh, capacitor yan para doon sa surround center. Ito naman, yung ibang electrolytic para sa mic. Kaya posibleng nung, ano, nung hindi pa natin na-testing to, ang nangyari dito, yung mic hindi yata gumagana. Kasi ang dami niyang sirang electrolytic capacitor. Yung iba putol na yung paa, oh. Yung iba namang Mylar, yung iba namang Mylar, ano, ah, tawag dito, may kalawang na rin kaya pinalitan natin. Sinama na natin yung mga bagong potentiometer, ayan. Then, mga switch. Yan, katulad yung ginawa natin, nagpalit tayo ng ano, tinanggal natin yung mga, yung mga dati niyang ano. So, dito, tapos papunta na ako dito sa, sa main board. So, tinatanggal ko na yung, tinatanggal ko na lang yung mga ano dyan, mga hinang, kasi napansin ko dito sa hinang, yung iba, hindi talaga nakahinang na maayos katulad nito.
Salamat ka lang kay wala ka na usamot.
Hindi gaanong kumapit pala yan, natanggal na nga dyan yung iba. Tatanggalin natin yan kasi ayusin natin para mahinang natin ng maayos yung kakapit talaga. Tapos napansin ko dito mga boss, ayusin natin. Ito pa, ito ata isa sa mga sanhi ng sinasabi ni kuya na problema. Ano ba yan? Ang hirap naman isum nito. Ayan, ayan, ah, hirap naman. Masilaw na, malabo pa. Nahirapan talaga ako lagi sa ano. Ayan. Kung mapapansin nyo,
Makatay mo kaya siya. Ay suka.
Yan. Asa na ba tayo? Ayan, may kalawang. So, saglit na may tao. So, balik tayo mga boss. So, anong concern natin dito? Gawa na nagkaroon siya ng corrosion. Ah, nagkaroon ng carbonize dyan yung ano, yung pagitan niya. Ito yung collector ng transistor na to. Ito naman yung emitter niya. So, ano ba yan? Ayan, yung, yung kamay ko kasi nanginginig. Yung dalawang yan, parang nagkaroon na ng resistance dyan. Kaya, posibleng magka-problema nga yung amplifier pag ganyan. Kailangan kalasin natin tong transistor tapos linisan natin tong pagitan. I-double check din natin yung kabila. Kasi minsan kabilaan yan yan. So, ayusin din natin yan mga boss. Yun lang. Tsaka yung mga hinang-hinang dito. Katulad niyan, no. Yan, ayusin natin hanggang dito. Ayan. Yun lang siguro kasi okay pa naman tumutunog to. Okay pa naman yung mga transistor niya. Ayusin lang natin yung mga hinang. Okay mga boss, uh, ito nangyari. Uh, naayos na natin yung mga terminal dito. Na sure natin, pinalitan na natin kasi yung mga pinagtatanggal natin doon na terminal. Ganito ata yun eh. Ganito ata yun. Ito oh. So yung iba, yung iba doon makapal, makapal yung hinang pero hindi kumapit. Kaya siguro parang gano'n ang nangyari. Naayos na natin yan. Tapos yung dito na napansin natin na parang nagkakaroon na ng carbon sa pagitan ng emitter at sa collector, na kiskis na natin yon. Naibalik na natin yung capacitor. Ano pa ba? Nagpalit pala tayo dito ng forty-one forty-eight na dalawa kabilaan sa O C P. Yung mga transistor dyan, napalitan na natin yan mga boss, pati capacitor yan. Anong nangyari kasi ganito, sa capacitor, aha, sa capacitor kinalawang yung paa. So gumagana pa naman to pero pinalitan ko na para sigurado. Sa ano naman, anong nangyari din, kinalawang din. So parang corrosion sa paa yan, no. Nagsimula na yung corrosion niya sa paa yan. So magkakaroon na ng kaluskos na tunog yan o D C out kung sakaling ano, may konting humming o ano, magkakaproblema na yan sa ano, kaya pinalitan natin pa sigurado. Marami-rami tayo napalitan ng mga kinalawang na pyesa at uh, sigurado ako na kahit marami naman tayong viewers na pabor sa <laughs> ginagawa natin, sigurado na naman ako may iilan na naman na babanatan na <laughs> ito o kaya batikusin ako, kaya unahan ko na. Sana hanggang dito sa dulo nanonood kayo <laughs> mga basher ko. Uh, pagpasensyahan nyo na mga boss kasi ganun lang talaga yung style ng pag-repair ko. At uh, nag-usap naman kami ng may-ari nito.
Na kung anong gagawin. Pero kung kayong may-ari nito at hindi kayo pumayag, eh, hindi ko naman to gagawin eh. Yan, eh, gusto ng may-ari na maganda ang trabaho sa amplifier nila, kaya ganito. Eh, yung mga gusto nyo naman na kung alin lang ang sira, yun lang ang gawin, eh, sa ibang ano, ibang shop o technician kayo magpagawa. Ganun lang kasimple yun. O kaya huwag kayo manood sa mga vlog ko. Ganun lang kasimple yun. Para hindi kayo ma-high blood mga boss. Eh ako naman eh, kahit sasabihin nyo na huwag kong gawin yan, eh, yan ang style ko, itutuloy ko pa rin yan. Kaya kung manonood pa rin kayo, ah, ma-high blood lang kayo mga boss. So sa mga viewers natin na gustong gusto yung mga ganitong video, maraming salamat kasi tuwing upload ko andyan kayo. So yun na nga, natapos na. Ang dami ko pang sinit. Ito pala, inayos ko na lang uli. Kasi ano eh, ah, inayos natin yung hinang at saka yung terminal. Nagpalit din tayo niyan. So nangyari ito, yung dito nakiskis na natin. Wala na yung ano ba, malabo. Wala na yung ano, tapos dito capacitor kiniskisan natin para maano. Yung dito ayusin natin, ito na yung ano, medyo medyo okay-okay na tingnan kaysa ano. Then assemble ko to, testing natin mga boss. Saglit lang. Okay mga boss, so teka lang, naka-volume ba? Ah, uh, ayan na siya. Hindi pa natin naayos yung mga wiring, tapos dito kahit papaano na uh, ayos-ayos natin ng konti yung U P. Tapos yung ilaw, kahit nakasaksak, hindi na siya iilaw, nakasabay na sa switch mga boss. So pag sinaksak mo yung ano na iilaw agad, hindi na siya, sumasabay na siya sa ano kasi binago natin yung wiring doon. Ngayon testing na natin uli kung kumusta na. Power. Ayun, umilaw na din yung ilaw. Hindi ko na tinanggal yung ilaw kasi okay lang naman kahit may ilaw. So volume. Yan, okay na. Kabila. Pantay, okay. Okay, pantay naman tunog. Microphone.
Hello, sound check.
Bawasan echo.
Hello, hello.
Okay. Yung tone. Okay. So, okay na siya mga boss. Ah, <laughs> naka-on pa yung mic. <laughs> Off na natin. Okay na siya. Pag pinatay mo yan dito, sabay na rin mawawala yung ilaw. So, sumasabay na sa ano yung ano. So, testing ko na lang to na matagal, tapos obserbahan na lang kung ano, ano mangyari dito. Anong, ano bang ano natin dito, may i-comment natin dito kung ba ano yung final na masasabi natin. Minsan yung amplifier hangga't hindi nabubuksan o hindi nyo napapacheck sa technician, Akala nyo nasa maayos pa siya na kondisyon. Parang akala natin dahil tumutunog naman siya, may mga kunting problema lang, may mga kunting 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 napapansin tayo na kakaiba na sa pagtakbo niya pero tumutunog pa. Akala natin dahil tumutunog, minor pa ang sira. Pero pag na-check na ng isang technician, lalo na kayong technician ay katulad ko na mabusisi, eh magkakalabasan talaga yung mga problema niyan at ang magiging problema. Technically, tumutunog to bago ko kinalas, pero ang dami kong nakuhang problema. Ang, ang dami kong nakitang pyesa na pasira na dahil sa kalawang. So kung hindi talaga to nabuksan, hindi natin malalaman. Kaya ganun, parang tao lang din yan mga boss na pag hindi kayo nagpa-check up, hindi nyo malalaman yung sakit nyo na minsan nakakatakot pag sa tao. Pero sa amplifier kasi, amplifier lang to eh. Tulad nito, ang dami nating napalitan dyan, mga capacitor, halos naubos doon, doon mismo sa baba. Capacitor, kahit ito, mga ito, napalitan din natin yan, yan. Dito. So, yung paa niya kasi kinakalawang. Ang complaint nito ng customer kasi, nagkabit siya ng transistor, tapos tumutunog, nagpapatay sila yung relay, tapos nagbabaga yung fuse. Umiilaw na daw yung fuse. Ah, napansin natin, yung pagkahinang niya hindi kumapit kasi hindi naman niya kiniskis yung mga paa. At saka mali yung procedure na puputulin mo lang dito tapos idudugtong mo yung ano. Mas maganda talaga tanggalin doon sa ilalim. Kung ano, anong nangyari doon siguro, eh, nagbaka sakali lang yung may-ari, kinat niya na dito kasi wala na ata siyang pantanggal ng ano, desoldering pump. Para mas convenient sa kanya na ikat na lang dito at saka idugtong. Ganun ang paraan. Kaya lang hindi nga kumapit ng maigi yung hinang at nagka-problema pa yung base, ah hindi, emitter collector ng transistor na to. Din yun pang mga kalawang. So ngayon, obserbasyon na lang to. Pag wala na, hanggang dito na lang yung vlog natin.